Grabe oh. Oh. Saan pala to? Ayan oh. Ito. Ito pa mga bossing. Tools nila mga bossing, gaya nito oh. Mga naghanap ng ganito mga bossing. Gaya nito mga bossing, mga blower. Ayan, meron po trick pa na with battery po mga bossing. Ayan, mga barina. Pilian dito mga bossing. 16 horsepower po mga bossing. Halaga po ng 8.5. Kung ano yan. Power tools po mga bossing, mga blower tools po yan mga bossing. Good pay po mga bossing. Narito naman tayo sa panibagong vlog. So ngayon mga bossing, ngayon nandito po tayo sa Garnica Surplus Store. Ayan. Dito lang po ito sa Marilao po mga bossing. Ayan o. So pagpunta niyo dito mga bossing, gilid lang po siya ng highway. Ito po yung katabi niya mga bossing. Ayan o. Ayan, ito yung 7-Eleven, tapos yung Caltex. Ito po yung highway. Ito yung highway mga bossing. MacArthur Highway po yan mga bossing. So galing po kayo sa Maynila, ito yon makikita dito mga bossing. Ayan. So ito yung papuntang Pampanga po mga bossing. So makikita niyo yung pangalan ng Garnica Surplus Store po mga bossing. Ayan. MacArthur Highway, Abangan Sur, Marilao. Ayan.
Eto sir, 3 pieces, 1.8. Meron na siyang kasamang drill, 1.8 po.
Ano? Ito 1.8.
Opo, 3 pieces na siya. Meron siyang drill.
Ay, tatlong piraso, 1.8.
Yes po.
Ayan, sa mga naghanap ng ganito mga bossing oh. Halimbawa, bumili kayo dito mga bossing.
Drill, jigsaw, saka grinder na.
Ayan, tatlong piraso po yan mga bossing. So yung kasama nito, ito yung barina, tapos yung grinder, tapos yung gloves.
Grinder, jigsaw,
So magkano?
1.8.
1.8 lang. Grabe, napakamura lang yan mga bossing oh. Ayan. Ano ang ano natin oh? Bintahan nito.
Eto sir, ayan, pressure washer siya, 6.5 na lang. Pag with bendo siya, pag with bendo po siya sir, ano, 8.5 po.
Ay, yun. 6.5 na lang. Ayun, pressure water po mga bossing. Ayan, meron po yan dito sa Garnica. Bagsak presyo ano po yan mga bossing. Napakaganda oh. Mga bossing, ayan. Napakarami po talaga nitong mga power tools po mga bossing. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store po mga bossing. Kanina dito tayo. Tapos naman dito naman tayo. Pasok tayo dito. Ayan oh. Pasok tayo dito mga bossing. Ayan. Ayan.
Boss, pang deliver yan boss, ano? Ayun oh. Saan po ang deliver niyan boss?
JNT, Lazada, Plus, LBC, marami.
JNT, Lazada, LBC, at marami pang iba.
Ninja.
Ayan. Luzon, Visayas, Mindanao boss, ano? Ayan, deliver po sila. Ayan, sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga makina ng bangka po mga bossing. Ayan, meron po yan dito sa Garnica Surplus Store. So magkano ang makina natin mga kabosing?
Magkano to?
Ang water pump po mga bossing, nagkalaga po siya ng 6.5 oh. Ayan. So ito po yung ano niya mga bossing oh. Tingnan niyo lang po dito sa camera natin. Ayan. Sa halagang 6.5 po mga bossing oh. Ayan. Sa mga naghanap ng murang power tools, dito lang po yan sa Garnica Surplus Store. Tapos meron pa sila ditong sinso. Sinso yata to ano boss? Ayan oh. Ayan.
Chainsaw.
So magkano ang mga sinso natin boss?
Magkano ito chainsaw?
Yung sinso natin magkano? 4.5. Ayan oh. 4.5 lang po yan mga bossing oh. Grabe, napakamura lang oh.
Kasama na yung ano ha, complete.
Ayan oh. Ah, kompleto na yan.
Complete accessories yan.
Ayan oh. Complete accessories po mga bossing. Sa halagang 4.5 lang po yan oh. Ayan. Napakamura lang pala ito oh. Grabe naman yan. Sa mga naghanap ng mga sinso, yung nahirapan magputol ng kahoy, ayan, meron po yan dito sa Garnica Surplus Store. Ayan oh.
Yung maliit, 4.5.
Eh, ito ang malaki.
8.5.
8.5. Oh. Grabe, napakamura lang mga bossing oh. Di gasolina po yan mga bossing, 8.5 lang oh. Makina ng bangka. 16 horsepower. Ayan, 16 horsepower po mga bossing. Naghalaga po ng 8.5. Ayan oh. Makina ng bangka. Ito pa. Ganon dito boss oh. 8.5. Sa mga naghanap, sa mga mahilig magkarwas po mga bossing, ayan, meron po yan dito sa Garnica Surplus Store. Naghalaga po siya ng 6.5 lang.
6.5.
So may mga bago po dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Mga Japan Surplus ba to boss? Japan Surplus.
Brand.
Po yung mga ano nila. Ito yung mga bossing. Yung mga makikita nyo dito oh. Ayan. So marami pong mga naka-stock dito si Garnica Surplus Store mga bossing. Iba't ibang klase ng mga power tools ang makikita nyo dito. Ayan. Headset. Ayan oh.
Wala na, ano pa lang yan.
Sa mga naghanap ng ganito mga bossing, meron po yan sa Garnica Surplus Store po mga bossing, mga barina. Ayan oh. So wala pong presyo mga bossing kasi busy po yung mga tauhan ni Garnica. Tapos ito pa mga bossing oh, meron po yan dito mga air cleaner yata to. Sa mga pangkahoy mga bossing oh. Ayan oh, cleaner.
Ayan oh. Marami po kayo dito mga pagpilian. May mga CCTV sila dito mga bossing oh. Itong mga handle grip. Ah, ayan. Ayan, meron po yan dito sa Garnica Surplus 44 mga bossing. Mga bike nila mga bossing oh. Japan bike. Ambotso oh. So tanong natin to. Magkano yung power pipe natin? Power pipe.
1,300 po.
1.3. Ayan oh, sa mga naghanap.
800.
1.3. 1.3 lang po yan mga bossing oh. Saan po? Ay, ito.
Original crest po yan, unit only, cordless.
Ayan, sa mga naghanap ng mga ganito mga bossing, 2,500 po ito. Ayan oh. Ayan, so marami po sila mga pagpilian. So dito naman tayo madam, magkano naman to?
1,000, unit only.
1,000 pesos lang mga bossing. So wala po siyang kasamang ano, mga unit lang.
Wala po, unit only.
Ayan, tapos dito naman tayo sa mga grinder. Magkano naman ang mga grinder?
Not working ata yun.
Sige, ano lang yung price. So magkano ang mga bintahan?
Magkano to?
Ano, 1,300.
1,3.
1.3. So meron naman silang mga stock po mga bossing sa mga naghanap ng ganyan, no? Tapos ito pa oh mga kabosing oh. So magkano naman to?
1, magkano to, princess? 1,5.
1 ano?
1,5.
1.5 po mga bossing oh.
900.
Ah, 999 pesos po mga bossing. Ayan oh. Ayan, napakarami po silang mga power tools po mga bossing. Ayan oh. Tapos ito pa mga bossing. So hindi natin alam presyuhan dito mga bossing. Wala talaga, wala kasi si bossing dito. Ayan oh. Sa mga naghanap ng ganito oh. Sa tubig po yan mga bossing. Water pump. Ayan.
Yan lang, sir. Na, sir.
Sure na yun.
Imbis na.
Oh, boss, binibenta ba yan?
2.5.
2.5. Ayan oh. Binibenta pala yan mga bossing. 2,500 po ang halaga. Blower no?
Lower.
Magkano naman to?
900.
900 pesos. No? Sa mga naghanap ng ganito mga bossing. Oh. Meron po yan sa Garnica Surplus. Tapos bukod pa sa mga power tools po mga bossing, nagbebenta po sila dito ng mga flashlight. Ayan oh. Flashlight. Ayan oh. Flashlight po. Tapos yung mga ilaw. Ayan, meron po silang mga ilaw dito. Ayan. So marami. Ayan pa mga bossing, oh, binibenta rin. Po mga bossing. Ayan, dito pala. Napakarami pala dito sila mga bossing oh.
Ayan, sa mga naghanap ng mga ganitong klase ng mga tools po mga bossing, ayan, meron po yan dito sa Garnica Surplus Store po mga bossing. Halos kumpleto po sila ng mga tools. Ayan oh. Tapos ito pa mga bossing, mga bala ng grinder. Tapos yung mga tools, ayan, halos marami po silang mga tools dito. So bagsakan presyo po yan mga bossing. Napakarami.
Pwede pa akong dalawa. Oo, dalawang ganito.
Ang dami pala nila dito mga bossing. Ayan oh. So pwede nyo pong itis bago nyo bilhin mga bossing. Ayan. So, ito pa. So hindi natin alamin ang mga presyo dito mga bossing. Puntahan nyo na lang po dito sa Garnica Surplus Store. Ayan o. Tapos meron pa dito silang ano,
Ay.
makina. Yung water pump yata ito. Ha? Ayan, maliit lang. Oh.
Yan lang, papagikas.
Tapos ito pa mga bossing. Ayan o. So marami po silang mga power tools dito sa loob. Ayan. Ayan. So wala si bossing nila. May malaking aso pala dito. Dami nila oh mga bossing oh. Oh. Ayan, sa mga naghanap ng ganito mga bossing, ayan, meron po yan dito sa Garnica Surplus Store mga bossing oh. Ayan. So marami. Gaya nito mga bossing. Sila mga bossing, halos power tools po ang laman. Ayan, gaya nito mga bossing oh. Ayan. So meron po yan sa Garnica mga bossing oh. Mga blower. Yung mga nahirapan magwalis, ayan, meron po yan dito. So yung mga sa singit-singit ng bahay niyo mga bossing. Tapos ito pa mga bossing, mga pang-engineering na gamit. Ayan, meron po yan dito sa Garnica Surplus Store. Tapos ito naman mga blower. Ayan, meron po silang mga blower dito. Tapos electric pan with battery po mga bossing. Ayan o. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store. Ayan o. Ito pa o. Grabe, napakarami pala nilang mga power tools mga bossing oh. Yan, mga barina. Pangmalakihan, pangmalakasan ng mga barina yan mga bossing. Tapos dito naman mga, yan oh. Napakaganda. So marami po kayong mga pagpilian dito mga bossing. Pag pumunta kayo dito sa Garnica. Ito pa oh.
Ang dami. So hindi na natin alamin ang presyo dahil wala po si bossing nila. Yung pinakamay-ari, wala po dito mga bossing. So pagbalik na lang natin sa susunod. Sana nandito siya mga bossing para malaman natin ang mga presyo. So ngayon itutur ko lang kayo dito kung ano nga ba ang mga naka-stock dito at naka-display dito sa Garnica Surplus Store. Ayan. Mga naghanap ng mga sinso po mga bossing oh. Sinso. Okay. <laughs> Umaandar pala to. Ayan oh. Ayan sa mga naghanap ng sinso po mga bossing, 12 inches. Ayan oh. Grabe oh. Oh. Sinso. Boss, magkano ang mga sinso natin, boss?
Adapter lang yan, sir.
Adapter.
650 po yung adapter niya.
650.
50.
650 lang to. Adapter lang.
Hindi, yung adapter lang po. Tapos yung grinder, 2.8.
Ah, 28. Kibali magkano naman to lahat? Mga 3,000 mahigit.
3,450.
450.
3,450.
Ano, 3,450. Ayan oh, sa mga naghanap ng mga sinso po mga bossing, ayan, meron po yan dito sa Garnica Surplus Store. Naghalaga po siya ng 3,450. Buo na po yan mga bossing. So depende na lang sa inyo mga bossing kung ano ang klase ikakabit nyo dito. Ayan oh, napakaliit lang niya mga bossing. Ayan, so umaandar. Ayan oh, sinso. Ayan. Mura lang yan. Yung mga nahirapan magsibak ng kahoy. Ayan, kayang-kaya yan sibakin ng sinso. Tapos meron pa sila dito mga ganitong klase ng mga welding. Ayan oh. So marami po pala silang mga power tools mga kabosing. Ayan oh, mga nakasit na po yan mga bossing oh. Yung mga tools nila. Ayan. So marami. Tapos ito pa mga bossing oh, meron po yan dito sa Garnica Surplus Store oh. Ang dami pala ning tinda si Garnica Surplus Store mga kabusing. Tapos ito pa oh. Ganda. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo mga bossing. Tapos ito pa mga bossing oh. Tapos ito pa oh, grabe na mga tornilyo. Ayan, mga tornilyo mga bossing.
Sige daw, Maui. Maui, sige daw, 800.
Ayoko ng GLB eh. Nagamit na.
Ayun na yung GLB ko.
Eagle ang
Ayun na, kala nga ko ako may, ano ko, may papalitan ko na lang ng Eagle.
Maghihintay ako ng ano.
Kaya dapat nga yun ang kinuha ko na lang.
Balik ako sa Friday.
May mga TV sila dito. Tapos mga solar, ayan, meron po silang solar dito mga bossing. So marami po pala silang mga naka-stock dito, mga tinda. Tapos bukod pa sa power tools mga bossing, meron po silang mga ilaw na LED light. Ayan oh, pang motor. Ito pa mga bossing oh, mga power tools nila oh. So nagkalat lang po mga bossing. Ito pa. Ang dami. Ito oh. Power tools nila oh. Mga ganito mga bossing oh. Meron po yan dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Bagsak presyo na po yan dito sa Garnica. Dito lang po yan sa Marilao. Ayan oh. Tapos ito pa mga bossing oh. Ayan. Ito pa. Grabe, ang dami. Ito pa mga bossing oh. Ayan. So ipapakita ko lang sa inyo mga bossing kung ano nga ba ang nandito. Ayan oh. So wala po talaga yung may-ari dito. Hindi natin ma isa-isa ang mga presyuhan. Ayan oh. Mga welding. Ayan, meron po silang mga welding dito. Ayan, ituwan ko lang kung welding to. Ito mga bossing, oh, hindi ko alam yan eh. Kung ano yan. Ito pa. Mga bala ng power tools po mga bossing. Ayan. Ito pa. Maliliit. Ayan. So, depende naman sa nakuha niyo. Ito pa ang mga power tools nila. Ayan oh. Napakarami pala silang power tools. Ito pa. Ito pa mga bossing, mga blower. Oh. Grabe. Bagsakan talaga ng mga power tools dito. Ito pa oh. Ayan oh. Ito pa mga bossing oh. Ayan. Ito pa. Grabe. Para sa mga laruan. Pero power tools po yan mga bossing.
Tapos dito naman tayo mga bossing. Pasok naman tayo dito sa isang kwarto. Ayan, meron po sila mga plato dito mga bossing. Bukod pa sa mga power tools, meron po sila mga baso, plato. Ayan. Mga timbangan. Double burner. Ayan. Takuri. Ayan, may takuri pa sila. Tapos yung plansya po mga bossing. Ayan. Meron po silang mga plansya. Tapos yung mga heater. Ayan, meron po dito. Pang-initan ng tubig yan mga bossing. Meron pa yata dito. Ah, bodega na nila to. So ito yung bodega nila mga bossing. Ayan oh. Bagsakan pala dito. So ito yung bodega nila. Napakarami pa silang mga stock. Ayan oh.
May kakarating mga bagong stock
Ah, mga bagong stock pala yan.
Naka ano kasi yung mga nakapulis.
Oh.
Okay, sige, sige, sige.
Kuya.
Saan matagpuan ang Garnica Surplus Store?
Ano?
Saan matagpuan?
Caltex Abangan Sur, Marilao.
Ayan. Anong oras ang bukas dito?
9 a.m. to 6 p.m. po.
Ayan.
Adyan, wait lang.
Di.
Monday to Saturday.
Ayan. Saan mga bossing oh. Yung nababasa. Ayan, meron po dito si Garnica. Ayan oh. So meron po dito ang ganitong klase. Ayan. Ito kasi ano siya dito yung pinakahaligi niya mga bossing. Ayan po. Dito naman sa gitna naman siya. Style payong lang. Ayan. Ayan oh, grabe. So pauwi na tayo mga bossing.
Paano pumasok nun?
Oh, mga bossing. Ayan oh. So ayan po mga bossing, pauwi na tayo. Ayan.
Huwag yung vlog mo, kuya.
Ha?
Ayos lang.
Yeah.
Sige na.
Hindi na nakakahiya. Hindi ako maharap sa camera.
Hindi, ay, hindi ka kumarap. Ayan. Anong bukas dito? Anong araw? Ah, anong oras?
Linggo lang sarado.
Hindi, anong oras?
9 a.m. to 6 p.m.
Ayan. 9 a.m., 6 p 9 p.m. to 6 p.m.
9 a.m.
Ay, ayan, sa mga gustong pumunta dito sa Garnica Surplus Store po mga bossing. Ayan, ang bukas po dito mga bossing, 9 a.m. to 6 p.m. Ayan.